Bigla-bigla naman daw lang inopen.
Tapos pinatay na naman.
Ano langaw na to kanina pa?
Huli, hulihin mo.
Dalawang oras na. Ninanamnam yung baho ko ah. Dito lang binuhay. Pero hindi sinama.
Ay, oo nga. Naka six thousand steps na tayo. five thousand lang pala ang papunta. Tapos five thousand din pabalik. Ay, sakto.
Oo.
Sabi ko gusto ko ten thousand. Ay! Ang daya, yun lang ang binuhay. Hindi, mamaya naman daw dito.
Buwan o araw?
Buwan yan, buwan.
Araw yun, lumiliwanag na eh.
Lulubog na.
<laughs> Ano daw yan? Moon or sun?
Okay, pababa ito.
<laughs>
Di ba kanina nasa taas?
Ah, ah.
O, di ba?
Maliwanag eh. Araw na.